Si Kristo ay nabuhay. Jesus is risen. Alleluia, alleluia. Happy Easter po. Maligayang Pasko ng muling pagkabuhay ni Kristo sa inyong lahat. Muli po palakpakan natin ang Diyos na muling nabuhay. Mas malakas, lalo na po yung mga inaantok na. Batiin niyo po yung mga katabi ninyo. Happy Easter, baka tulog na po sila. Ayan. Ito ang pista ng lahat ng mga kapistahan. Ito ang pinakadakila sa lahat ng pagdiriwang. Sa katunayan ay mas higit pa ito sa kadakilaan sa Pasko ng pagsilang ng Panginoon. Dakila sapagkat ipinagdiriwang natin ngayon ang muling pagkabuhay ni Kristo. At dahil dito, mga kapatid, ang araw ng linggo ay naging araw ng Panginoon para sa atin. At hindi po tayo katulad ng mga Hudyo na ang araw ng kanilang pagsamba at pamamahinga ay sa ikapitong araw o araw ng Sabat. Para sa ating mga Kristiyano, ang unang araw ang ating ipinagdiriwang sapagkat ito ang araw na kung saan ay muling nabuhay si Kristo. Wala na sa libingan ang Panginoong Hesukristo sapagkat muli siyang nabuhay. At ito rin ang pangako niya sa sino mang sa Kanya ay makikipagkaisa. Para sa ating mga Kristiyano, mga kapatid, hindi ang libingan ang ating hantungan, sapagkat tayo rin ay muli niyang bubuhayin at kasama niyang maluluklok sa kaharian ng Ama. At paano po tayo makikibahagi sa biyaya ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus? Una, sundan natin siya. Sundan sana natin ang Panginoon sa, na simulat sapul ay ipinamalas di lamang ang kagandahang loob, kundi yung kanyang katapatan. Isa sa napakahirap gawin at isabuhay ang pagiging matapat.
Tapat ang ating buong pagkatao. Kapag sinabing tapat ang buong pagkatao, tapat sa isip pa lamang, tapat sa salita, tapat sa puso, at mas pinalalalim, tapat sa gawa. Tapatan natin ang Diyos sa kanyang katapatan. Huwag tatapatan ng kasamaan ang ginawang o ginagawang kasamaan ng iba. Huwag tapatan ng kasamaan ang ginagawang kasamaan ng iba. Bagkus ang pantapat sa karanasang di maganda sa iba ay tapatan ng kabutihang loob pa rin. Yan po ang ibig sabihin ng tagasunod, tapat sa simula, tapat hanggang dulo. Ikaw, ano ang ipinantapat mo sa kabutihan ng Diyos bilang tagasunod? Kadalasan, nagagamit sa negatibong komento ang salitang ugat na tapat. Halimbawa, ang isang tao ay hambog at mayabang, tapos may nakaaway siya. Anong kadalasang sinasabi natin? Buti nga sa kanya, nakakuha siya ng katapat. Dito ang katapat ay nagiging kasing kahulugan ng kapareho o katulad. Katapat na mayabang, katapat na masungit, katapat na mapanlait. Ito ang kahulugan ng pagiging alagad, ang maging tapat. Mga kapatid, hindi madali ang buhay na kanyang tinahak, ang tinahak ng ating Panginoong Jesucristo. Maraming hirap at pagsubok tayong kailangang harapin katulad niya. Subalit, kung mananatili tayong tapat hanggang sa huli, tiyak din na tayo ay magtatagumpay sa kamatayan at magkakamit ng gantimpalang buhay na walang hanggan. Ikalawa, itakwil natin ang lahat ng kasamaan at kasalanan. Itakwil ang kasalanan. Ang sino mang gumagawa ng kasamaan at kasalanan ay iisa ang tiyak na hantungan, ang walang hanggang paghihirap at kamatayan, ang habang buhay na kadiliman.
Di ba kapag matagal po tayo nanatili sa dilim, nangangapa tayo, maaaring matalisod o matapilok tayo. Kaya't kung samantalang nabubuhay, ay pinili na natin ang sumuway sa kalooban ng Diyos, tayo na rin ang nagpasya upang hindi makibahagi ng walang hanggang buhay ng Diyos. Mga kapatid, huwag piliing mabuhay sa dilim ng kasalanan at huwag lamang asamin maranasan ang mabuhay sa kaliwanagan, bagkus pagsumikapang tahakin ang daan ng kaligtasan. Pangatlo at panghuli, bago pa kayo makatulog, ang muling pagkabuhay ni Jesus ay simbolo rin ng bagong pag-asa. New hope. Simula ng bagong buhay at simula ng bagong umaga. Kaya nga po huwag panghinaan ng loob kung naharap sa mga pagsubok sa buhay. Dahil tulad ng gabi, lilipas din ang dilim at sisikat ang bukang liwayway. Ito ang pinakapaborito kong oras o parte ng buong araw, bukang liwayway. Madalas nating naririnig ang bukang liwayway sa mga palabas sa telebisyon. Karamihan dito ay nagpapakita ng pagbabago o pagbangon. Ito rin ay hudyat ng panibagong pagsisimula, oras ng paghimagsik, pag-asa. Ngunit ano nga po ba ang talagang ibig sabihin ng bukang liwayway? Himayin natin ang bawat salita. Buka, pagbubukas, pagsisimula, liwayway, liwanag, madaling araw. Kaya pag ating pagsasamahin ang dalawang salitang ito, pagbubukas ng liwanag o pagsisimula ng liwanag. Mula sa pinagsamang kahulugan ng dalawang salita, ating mahihinuha na ito ay ang oras na siyang nagtatapos na ang gabi at lumiliwanag na ang paligid. Ito ay hudyat ng pag-umpisa ng panibagong araw. Ang unang paglitaw ng liwanag sa kalangitan bago ang pagsikat ng araw ay kilala bilang bagong simula, bagong lakas, bagong pag-asa.
Taglay-taglay ang bagong simula, taglay-taglay ang bagong lakas, taglay-taglay ang bagong pag-asa. Patuloy na lumaban sa mga pagsubok sa buhay. Manalig at humingi ng awa sa Diyos. Mga kapatid, hindi niya tayo bibigyan ng mga alalahanin na hindi natin kakayanin. Kung ang mga nagkakamali ay binibigyan ng Panginoon ng panibagong pagkakataon, ikaw pa kayang kahit kailan ay hindi bumibitaw ng pananalig sa Kanya. Muli mga kapatid, Happy Easter po sa lahat. Amen.